Na zigzagger. First yung gagawin nyo, i-on nyo dito yung ilaw at saka yung kanyang motor. Pangalawa, dito ito yung set ng kung gaano ka lapad ang distansya. Kita niyo guys, palipat-lipat yung karayom. Kayo na yung bahala. Tapos ito naman yung guide nyo kung anong mga design. Yung straight ay three ten. Lipat nyo lang sa three ten. Magiging straight yan. Kung gusto nyo ganitong design, hanapin nyo lang dito at saka i-select nyo lang. Ang uh, paborito kong gawin dito guys, gamitin dito guys ay yung itong easy kasi ginagamit ko pag, pag ako'y nagbuborda o nagagawa ng mga name plot. So perfect na perfect. At saka ito yung distansya kung gaano kasiksik yung tahi na gusto nyo. So pinakasiksik dito, dito papunta. Nakita nyo naman dyan guys ang kan. Dito yung pinakasiksik. So yun lang guys. Thank you.